Mag alas nuwebe na po guys, nagwawalis ako dito. Tina, tapusin ko lang yan kasi mamaya maniningil ako. Maniningil ako sa Anilao. Tapos sunduin ko muna si Ronila kasi hindi ko na siya papasukin. Kasi walang makasundo sa kanya mamayang hapon. Kasi magkita kami doon sa suki nga nagkuha ng cellphone. Kukunin niya sa L B C. Tapos doon kami magkita sa Banate. Tapos yung papel na request ang eskwelahan ng anak ko na si Romel, yung panganay, inapid na lang doon padala sa L B C. Kaya magkita kami mamaya. Tapos na magkita, didiretso na ko paningil. Kaya si Ronila, mga alas dos siguro, mga alauna, mga ganyan kami magkita. Tapos, diretso na kami ni Ronila. Eh, alas tres ang iyang out sa school. Hindi ko na siya masundo. Baka matagal na din ako doon sa nila. Siyempre, bibiyahe pa mga, mga ilang, di makabot isang oras din. Pero siyempre, gusto ko manigurado lang. Ipaalam ko lang siya. Kaya tapusin ko lang tong gawain ko ngayon. Kaya magpaanilaw naman ako. Kita-kits lang tayo mamaya guys. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik kay Myrna Gane Vlog. Alis guys, nakalinis na ako. Maligo na lang ako. Tapos sunduin ko na si Ronila. Ayan, may nagbigay sa aking bigas. Mga dalawang kilo siguro to, o tatlo. Mga dalawang kilo guro guys. Ayan, dinaan dito ng aking sister-in-law. Thank you ate sa bigas. Binigyan kami bigas. Kunti na lang din bigas ko. Mamaya magbili lang ako kasi maningil pa ako. Pag nakapaningil ako mamaya, bibili ako ng bigas. Tapos yung iba, i-ano ko yan. Ipapuhunan ko sa aking bayaw para kahit papano may ulam kami araw-araw. Give and take lang tayo. Bigay-bigayan lang. Para may ulam-ulam lang pag may time. O diba? Dapat ganun. Share, share, share sa blessing. O diba? Kaya hanggang dito na lang muna. Babalik na lang ako mamaya kapag aalis na kami guys. Thanks. Thanks sa inyong lahat. Guys, kunin ko na si Ronila. Isa tulog. Tulog si panganay kasi ano yan. Um, inuubo. Kaya ginawaan ko siya ng gamot kagabi. Suklay muna tayo. Tapos, ayan, puro hinalay. Puno ng hinalay ang iyong mudra. Alis muna ako guys. Sunduin ko na si Ronila kasi alas diyes na. Ay, <laughs> coke mo dali. Isa para mo.
Guys, magbihis na akong pantalon. Punta ko sa ano. Maningil na ko dun sa pautang ko. Paningilin ko. Kasi medyo nalungkot ako ngayon guys. Kasi may nagchat sa akin yung kapatid ko na admit pala sa ospital, yung kapatid kong babae matanda sa akin. Sinundan ko. Walang wala akong pera-pera, naubusan talaga ako ngayon guys. Naubusan ako kaya kailangan singilin ko na yung buo. Kaya kung may maningil, mapaningil ako kung in case ni ano ni karon makaya sa perang pila ibayad, anon ko yung kapatid ko, padalhan ko yung kapatid ko. Iniready ko lang yung aking mga dadalhin para makalakat ako. Si Ronila, binilin ko na doon sa suki namin, sa kaya namin na ano, kilala ko naman din na dito sa kaya namin, kilala ko na yan, close ko yan sila. Yun lang yung mag ano dito daan, pero kung kaya ko padaanan ko lang siya sa school. Binilin ko naman din ni ma'am. Tsaka sinabi ko na rin nga may sakay na kaya alam ni ma'am kaya. Pero kung di kaya ko pa, si ako na lang mag ano sa kanya, sundo mamaya, daanan ko lang kaya alis naman ako guys. Magbihis na ako.
Guys, alas tres na. Ngayon na ako dumating. Naningil. Init ang ating kuan. Naningil sa cellphone. Bali one five na natong kulang niya. Sabi ko, ihatid na lang nila dito para di na ako magasto-gasto kasi magasto man. Tapos binigyan ako ng aking sister-in-law, asawa ng aking kuan. Bali, hipon. Binigyan ako hipon. Hipon, hindi ko napakita. Tsaka dalawang bangus. Ang isa binigay ko dun sa bayaw ko. Sigangan tama-tama, may ano man oh. Sigangin ko yan mamaya yung hipon. Ang dami ko pa hugasan. Oh, mahugas ko anay dito guys. Bangus guys. Tapos itong hipon. Tag two hundred pa naman to ang kuan, kalahati. four hundred kilo. Ayan na guys. Oh. Ilagay mo dito.
Si Baby din.
Guys, good morning. Kamusta po kayong lahat? Kagigising ko lang kasi kanina alas kwatro ko nagising. Tapos nag-asikaso sa mga bata, eskwela. Si kuya di pa rin nakapasok. Di ko natapos yung vlog ko. Ngayon ko na ito tatapusin. Gusto ko lang magbigay advice sa inyo. Kasi po yung kapatid ko, masamang balita po kahapon galing Negros. Kasi nasa ospital po yung kapatid ko. Ilang araw na siya kahapon. Nagta- nag-chat na sa akin nung nakaraan. Nagtanong yung tita ko kung alam ko. Tapos kahapon na-inform na talaga na. Kasi si Papa na mismo nagbalita sa tita ko na ganun nga nangyari yung kapatid ko, matanda yun sa akin. Nakaano siya guys. Kagabi pa itong naiyak ako pero pinipigilan ko sarili ko.
Kagabi na ano siya guys, binalita ng tita ko kahapon habang nagpunta ako sa naniningil. Daw maano yung puso ko na daw dinuduro kasi close ko yan eh. Kami lagi magkasama niya nung nagtrabaho pa kami sa kampo, sa uma, sa katubuhan. May dumating kasing bisita. Yun na nga mga advice ko sa inyo guys, mag-ingat po tayo lagi, lalo na ngayon. Kaya ako pag umaalis-alis ako, nagdadala talaga ako lagi tubig, payong. Kasi uso ngayon ang stroke. Tapos sa amin, dami nang nagka-stroke ng mga lola ko, mga ibang sa side-side ng mga, mga kapitbahay namin. Tapos ngayon naman kahapon yung kapatid ko ngayon, lagyan siya dito ng hose. Ibig sabihin, malala talaga yung nangyari sa kanya. Kaya sobrang nalungkot ako kasi kung kailan nagipit pa din ako ngayon kasi dami rin ako mga bayad-bayaran. Naawa ko sa kapatid ko kasi bata pa niya. Ah, ang daming nagkasakit lagi yan eh. Hindi ko na gusto yung nangyayari sa, sa kanya kasi andun siya sa ospital ngayon. Hindi ako mapakali, parang gusto kong lumipad, gusto ko siyang makita pero inaano ko yung sarili ko, kinakaya ko kasi may mga anak ako tapos ako lumalaban din ako sa kidney stone. Hindi pa nga ako nakainom naman ng gamot. Pag may pira lang ako, kaya ng budget, saka ako bumibili. Kaya naawa ko sa kanya kasi si Papa kahapon dumaan sa tita ko na binalita ngayon nangyari. Kaya grabe yung nangyari sa, sa kanya, sa kapatid ko. Grabe, sobrang sakit talaga. Sobrang sakit para sa akin kasi nung na-hospital ako dati, siya nagbantay sa akin nung na-premature na si Ronila. Buti naagapan lang yan. Yun yung nangyari kasi sa akin nung pinuntis ko si Ronila, lapit na siya mag eight months. Na ano yan siya, na na-stress siya sa loob kasi sa sobrang init. Kaya ganun hospital ko. Tapos binantayan ako ng kapatid ko. Halos isang linggo kami doon. Mga isang linggo talaga kami. Iniwan niyang anak niya para sa akin. Ngayon, ako naman ang kailangan niya. Kaya sana magpa sana maging okay lang lahat kasi plano ko December nito, mga bago magpasok wala na yung klase, uwi ako doon. Kasi naawa rin ako sa kanya. Kagabi nagpray talaga ako. Kinakaya ko kasi ayaw kong malulungkot. Kasi mahal na mahal ko yun guys. Yun lamang po may share ko sa inyo. Kayo, ingatan nyo rin mga sarili nyo. Huwag kayo masyadong magano kung saan saan maglakad. Kasi ako, panay lakad din ako sa init. Pero nagbabaon talaga ako tubig lagi. Huwag, huwag pabayaan yung mga karamdaman kasi ngayon grabe ang mga panahon natin. Sobrang hirap na. Dami nang nagkakasakit. Kaya sana guys, yan lang po masabi ko. Maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Sana mag-enjoy kayo kahit sa simpleng mga pinablog ko sa inyo. Ito lang ko na-enjoy. Libangan ko lang to para hindi ako maano kapag May iniisip ako, gusto ko ma-enjoy ko ng sarili ko kasi mahirap magkakasakit. Lalo na na ako lumalaban din ako sa kidney stone ko. Kaya fight lang tayo guys, pray lang talaga, pray lang.